Ang mahiwagang butil ng palay ni Juan. Sa isang maliit na nayon sa Pilipinas, nakatira si Juan, isang masipag at mapagmahal na magsasaka. Kilala siya sa kanyang dedikasyon sa pagtatanim ng palay na siyang pangunahing pinagkukunan ng kanilang kabuhayan. Ang kanyang pagmamahal sa trabaho ay nagbibigay inspirasyon sa marami. Araw-araw, bago pa man sumikat ang araw, gising na si Juan. Sinisimulan niya ang kanyang araw sa pagtutubig ng mga pananim, pag-aalis ng mga damo, at pagtiyak na ang bawat butil ng palay ay inaalagaan ng may pagmamahal. Ang bawat hakbang ay ginagawa niya ng may kahusayan. Ang kasipagan ni Juan ay hindi lamang nakilala sa kanyang munting nayon, kundi pati na rin sa mga kalapit lugar. Siya ay naging halimbawa ng tunay na dedikasyon sa trabaho. Marami ang humahanga sa kanya at ang kanyang pangalan ay sinasambit ng may paggalang. Isang espesyal na araw ang dumating sa buhay ni Juan nang matagpuan niya ang isang kakaibang butil ng palay sa kanyang taniman. Ito ay naiiba sa lahat, may kakaibang anyo at tila ba kumikinang sa ilalim ng araw. Ang kuryosidad at pagkamangha ay agad na pumuno sa kanyang isipan. Pinagmasdan ni Juan ng mabuti ang kakaibang butil. Ito ay tila may sariling ilaw at ang ningning nito ay kakaiba sa karaniwang butil ng palay. Hindi maipaliwanag ni Juan ang kanyang nararamdaman, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang ito ay isang mahiwagang butil na maaaring magdala ng pagbabago sa kanilang buhay. Sa kanyang pagtataka, pinagmasdan ni Juan ang kakaibang butil ng palay na kanyang natagpuan. Ito'y kumikinang at may hindi pangkaraniwang hugis, tila ba ito'y nagmula sa ibang mundo. Ang ningning nito'y hindi mapapantayan ng anumang butil sa kanyang taniman. Napuno ng pagkamangha si Juan sa natagpuang butil. Hindi niya maipaliwanag kung paano ito napunta sa kanyang sakahan. Sa kabila ng kanyang pagtataka, nanaig ang kanyang pag-asa na ang butil na ito ay magdudulot ng magandang pagbabago. Nagpasiya si Juan na itanim ang natatanging butil sa isang espesyal na lugar sa kanyang taniman. Pinili niya ang pinakamatabang lupa at siniguradong ito'y nasa tamang posisyon upang matanggap ang sapat na sikat ng araw at tubig. Sa bawat araw, masusing inalagaan ni Juan ang butil ng palay. Binantayan niya ito mula sa anumang peste at sakit at siguraduhing sapat ang nutrisyon na kanyang ibinibigay. Ang kanyang pag-aalaga ay puno ng pag-asa at pananabik. Sa paglipas ng mga araw, napansin ni Juan ang unang mga pagbabago sa lumalaking palay. Ito'y tila mas malusog at mas matibay kumpara sa iba. Ang mga dahon nito'y mas berde at ang tangkay ay mas matatag, hudyat ng isang di pangkaraniwang katangian.
Sa maliit na nayon kung saan kilala si Juan, ang kanyang taniman ay naging sentro ng pagkamangha. Ang palay na mula sa kakaibang butil ay lumago ng may di pangkaraniwang bilis at laki. Nakakabighani ang bawat hibla nito na tila ginto sa sikat ng araw. Ito'y naging usap-usapan sa buong nayon at ang mga tao'y dumagsa upang masilayan ang himala sa kanilang lupain. Ngunit hindi nagtagal, ang kapayapaan ay sinubok ng masasamang elemento. May mga nagnanais na angkinin ang mahiwagang palay ni Juan, ngunit sa kabila nito, hindi nagpatinag si Juan. Ang kanyang pananampalataya at pagmamahal sa kanyang taniman ay lalo pang tumibay. Sa gitna ng mga pagsubok, natuklasan ni Juan ang tunay na kapangyarihan ng mahiwagang butil. Hindi lamang ito nagdulot ng sagana at malusog na ani, kundi nagbigay din ito ng kakaibang lakas at sigla sa sinumang makakain ng kanilang ani. Ito'y tila nagtataglay ng mahika na nagpapalakas ng katawan at isipan. Pinili ni Juan na hindi itago ang kanyang natuklasan. Sa halip, siya'y nagbahagi ng kaalaman at biyaya ng mahiwagang palay sa kanyang mga kapitbahay. Sa pamamagitan ng pagbabahagi, nagsimula ang masaganang ani at pagbabago sa buhay ng mga tao sa nayon. Ang pagtutulungan at pagmamahalan ay mas lalong tumibay sa kanilang komunidad. Ang kabutihang ito ay kumalat hindi lamang sa loob ng nayon kundi pati na rin sa mga kalapit na lugar. Maraming tao mula sa iba't ibang dako ang dumarating upang masaksihan ang himala ng mahiwagang palay. Ang nayon ni Juan ay naging simbolo ng pag-asa, pagmamahal, at kabutihan na nagbigay inspirasyon sa marami na tularan ang kanyang halimbawa. Sa pagkakatuklas sa mahiwagang palay ni Juan, hindi lamang ang mga taga-nayon ang naakit sa kanyang taniman kundi pati na rin ang mga tao mula sa iba't ibang lugar. Ang balita tungkol sa natatanging palay ay kumalat na parang apoy, nagdala ito ng pagkamangha at paghanga mula sa malayo at malapit. Gayunpaman, kasabay ng pagkilala ay ang pagsubok na kinaharap ng nayon. May mga nagsidating na may masasamang balak, nagnanais na nakawin ang mahiwagang palay para sa kanilang pansariling interes. Ito ay nagdulot ng pangamba sa mga mamamayan na baka mawala ang biyayang ito. Sa kabila ng mga hamon, nagkaisa ang buong nayon upang protektahan ang mahiwagang palay. Ang kanilang pagtutulungan ay naging susi upang mapanatili ang kapayapaan at kasaganahan. Ang bawat isa ay nagbigay ng kani-kanilang tulong mula sa pagbabantay hanggang sa pag-aalaga. Ang karanasan ni Juan at ng nayon ay nagturo ng mas malalim na kahulugan at aral tungkol sa kahalagahan ng pagbabahagi at pagtutulungan. Natuklasan nila na ang tunay na kapangyarihan ng mahiwagang palay ay nasa pagkakaisa at pagmamalasakit sa isa't isa.
Ang kabutihan at kasipagan ni Juan ay naging susi sa pagbabago ng buhay ng mga tao sa nayon. Siya ay naging inspirasyon sa lahat, isang patunay na ang pag-asa, pagmamahal at kabutihan ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago. Ang kwento ni Juan ay nag-iwan ng aral na magpakailanman ay magiging inspirasyon sa marami. Sa paglipas ng mga araw, ang buong nayon ay natutong pahalagahan ang kalikasan at ang kahalagahan ng pagbabahagi at pagtutulungan. Ang mahiwagang butil ng palay ni Juan ay naging simbolo ng pagkakaisa, pinatibay ang kanilang samahan at nagbigay diin sa kahalagahan ng pag-aalaga sa kalikasan. Ang bawat isa ay naging mas maingat sa kanilang kapaligiran at naglaan ng oras upang tulungan ang bawat isa, anuman ang hamon na kanilang kinaharap. Ang kwento ni Juan at ng mahiwagang butil ng palay ay nag-iwan ng walang hanggang inspirasyon at aral sa puso ng bawat isa. Ito ay naging paalala na sa kabila ng mga pagsubok, ang pag-asa, pagmamahal at kabutihan ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago, hindi lamang sa isang nayon kundi sa buong mundo. Sa pagtatapos, ang legasiya ni Juan ay patuloy na nag-aalab sa puso ng bawat mamamayan, isang patunay na ang tunay na kayamanan ay matatagpuan sa pagkakaisa at pagtutulungan.